Psst! Gising ka pa ba? Alam mo ba, may mga kwentong hindi basta kinukwento kapag maulan, lalo na kung bintana ang pinag-uusapan. Pero teka lang, kung hindi ka pa naka-follow or naka-subscribe sa page at channel namin, gawin mo na. Dahil gabi-gabi, may bago kang maririnig. Ako nga pala si Caloy. At ito ang kwento namin ngayong gabi dito sa Ecka of Wonder. Ang pamagat, Sa Likod ng Bintana. Noong taong 96, sa gitna ng mahabang tag-ulan sa Nueva Ecija, may isang baryong tahimik at tila nalilimutan ng panahon. Ang mga araw ay mabagal, ang mga gabi mahaba, at ang bawat patak ng ulan ay tila may kinukwento. Sa dulo ng isang maputik na kalsada, naroon ang isang bahay na gawa sa kahoy, nakatayo sa mabababang haligi. Kalawangin na ang bubong, ang mga dingding ay kupas, at ang mga bintana ay laging tila bahagyang nakabukas. Hindi mo alam kung sinasadya ba iyon o kung may kusang gumagalaw. Dito unang nakita ni Nico ang bahay. 16 na taong gulang siya, Filipino-American, bagong salta mula sa California. Ipinadala muna ng mga magulang niya sa Nueva Ecija habang inaayos ang mga papeles para sa paglipat ng bansa. Tahimik ang baryo. Walang arcade, walang mall, wala ring cable. May radyo, poso, at isang silid na amoy niyog at lumang aklat kung saan siya pinatulog ng Lola Mila niya. Noong unang linggo, halos wala siyang ginawa kundi makinig sa ulan at mag-ikot. Kilala agad siya ng mga bata, si Kuya Amerikano. At siyempre, ang paborito niyang baseball cap suot ng pabaliktad. Isang hapon, habang pauwi siya galing tindahan, dinaanan niya ang bahay sa dulo. Mabigat ang ulap. Maputik ang daan. Bawat hakbang niya may tunog ang tsinelas sa tubig. At doon, unang beses niyang napansin ang bukas na bintana. Tumigil si Nico. Ang bintana ay bahagyang gumalaw kahit walang hangin. Maya-maya ay may narinig siyang tunog. Isang kaluskos, isang bulong, isang tinig na halos di marinig, sumasabay sa buhos ng ulan. "Nandyan ka na ba?" Napalunok si Nico. Lumingon sa paligid. Walang ibang tao.
Wala ring ilaw sa mga karatig bahay. Lumakad siyang muli, pero pabilis. Hindi tumatakbo, pero ramdam mong gusto niyang makaalis agad sa harap ng bahay na iyon. Pagkauwi niya, sinalubong siya ng amoy ng nilagang saging at lumang kahoy. Si Lola Mila, nakaupo sa duyan, nanonood ng balita sa maliit na TV na may antenang baluktot. "Gabi ka na naman umuwi," sabi ng matanda, pero may ngiti sa boses. "Baka nabasa ka pa sa daan." Walang nabanggit si Nico tungkol sa bintana. Sa halip, mabilis siyang kumain, naligo, at pumasok sa kwarto. Iyong dating silid ng yumaong Tito Raul niya. Ang sahig ay tabla. May aparador na may basag na salamin. Isang lumang electric fan na tila hiningal na sa edad. Habang nakahiga, nakatitig siya sa kisame. Wala pang 5 minuto, narinig na niya ang ulan. Tapos, tunog ng bubong. Patak. Isa pa. Isa pa. Hindi niya alam kung bakit, pero pakiramdam niya may nakatingin. Madaling araw, malamig ang hangin. Sa labas, tuloy ang ulan. Minsan mahina, minsan bigla ulit lalakas. Si Nico tulog na, pero hindi mahimbing. Sa pagitan ng kanyang paghinga, parang may iba pang tunog. Mas mahinang tunog. Mas malapit. Mas hindi dapat naririnig. "Nandyan ka na ba?" Bigla siyang napadilat. Walang tao sa kwarto. Wala rin si Lola sa duyan. Patay na ang TV. Pero ang bintana, bahagyang bukas. At ang kurtina, gumagalaw. Kahit walang hangin, hindi na siya nakatulog agad. Pinilit niyang isara ang mga mata. Hanggang sa unti-unti siyang binitawan ng gabi. Sa panaginip, bumalik siya sa kalsada. Umuulan pa rin. Pero wala nang tunog. Wala ring tao. Parang lumulutang ang paligid. At sa tapat ng bahay, may batang babae. Mga 8 o 9 na taong gulang, basang-basa. Nakatingin lang sa kanya. Hindi ito ordinaryong panaginip. Pakiramdam niya, gising siya. Pero hindi rin. "Amira," bulong ng boses na di niya makita. Paglingon niya, wala na ang bata. Pero bukas pa rin ang bintana. Nagising si Nico ng parang walang dahilan. Walang ingay. Wala ring ulan. Tuyo na ang electric fan. Patay na ang TV. At sa loob ng kwarto, kakaiba ang katahimikan. Tumayo siya. Lumapit sa bintana. Mas bukas pa ito kaysa kagabi.
At ang kurtina, parang may humawak dito. Hindi niya alam kung bangungot lang ang lahat. Pero sa sahig, may bakas ng paa. Maliit, basa, papunta sa kama. At sa lumat kupas na aparador, may basang marka ng kamay. Habang nagkakape si Lola Mila, tahimik lang si Nico, tulala. Hindi niya alam kung paano uumpisahan. Pero naramdaman niya, kailangan niyang itanong. "La," sabi niya, "may bata ba dito sa lugar na to? Yung nakatira malapit dati?" Hindi agad sumagot si Lola. Hindi rin siya ngumiti. Ibinaba niya ang tasa ng kape, dahan-dahan. "Anong kulay ng suot?" Tanong ng matanda. Pero hindi tumingin kay Nico. "Puti," sagot niya. Muling natahimik si Lola. At kahit walang hangin, biglang gumalaw ang kurtina sa kusina. Tahimik pa rin si Lola Mila. Umupo si Nico, pero hindi siya makatingin ng diretso sa matanda. May nakita akong bata," sabi niya. "Basang-basa. Nakatingin lang sa akin. Sabi sa panaginip ko, Amira daw ang pangalan niya." Sa pagbanggit ng pangalan, parang bumigat ang hangin. Napatingin si Lola. Ngayon lang, dahan-dahan. "Sino nga nagsabi sa iyo ng pangalan?" Tanong din niya. Pero hindi takot ang boses niya. May halong galit, may tinatago. Hindi agad nakasagot si Nico kasi kahit siya, hindi niya alam. Tumayo si Lola Mila. Dahan-dahan. Kinuha ang thermos at nagbuhos ng mainit na tubig sa lumang tabo sa lababo. Hindi niya tiningnan si Nico habang nagsalita. "Hindi ko na narinig ang pangalang yon ng ilang taon. May mga pangalan kasi, kapag binanggit mo, parang binubuksan mo ulit ang pinto." Hindi gumalaw si Nico. Hindi siya sigurado kung gusto pa niyang makinig, pero hindi rin siya makaalis. "Yung batang nakita mo," sabi ni Lola. "Baka hindi lang panaginip iyan." Tahimik ulit. At sa katahimikang yon, may marahang kaluskos sa ilalim ng bahay. Sinundan ni Nico ng tingin si Lola habang lumabas ito papuntang likod bahay. Naiwan siyang mag-isa sa kusina, sa harap ng maliit na mesa, at tasa ng kape na hindi niya ininom. Tahimik. Tapos, may marahang kaluskos sa sahig mula sa ilalim ng bahay. Pabulong, paikot, mabagal.
Para bang may batang nilalaro ang mga tuyong dahon. Hindi gumalaw si Nico. Pero sa loob-loob niya, alam niya, wala dapat gumagalaw sa ilalim ng bahay. Tapos, may bumulong, mahinang-mahina, paos. Nico. Dahan-dahang tumayo si Nico. Inilapit niya ang upuan sa bintana, saka sumilip pababa, papunta sa ilalim ng bahay. May awang sa sahig. Maliit lang, saktong-sakto para makita ang ilalim. Mababa lang ang bahay, hindi sapat para makatayo ang tao, pero sapat para gumapang. Doon niya nakita ang mga dahon. Gumagalaw, parang may naglaro. At sa sulok, sa pinakadilim, may gumuhit na anino, maliit. Bilugan ang ulo. At hindi gumagalaw. Hindi niya nakita ang muka pero ramdam niya, tinititigan siya nito. Dahan-dahang umatras si Nico mula sa sahig. Umangat siya, nilingon ang paligid pero walang tao. Tahimik pa rin. Paupo na sana siya ulit sa silya. Pero napatingin siya sa may gilid nito. Doon, sa kahoy na sandalan, may basang marka ng kamay, parang pangbata. Hindi niya alam kung anong mas nakakatakot, yung nakita niya sa ilalim o yung iniwan nitong bakas sa loob ng bahay. Hindi na muling sumilip si Nico sa sahig. Umupo siya saglit. Huminga ng malalim. Tapos hinanap niya si Lola. Wala sa kusina. Wala rin sa sala. Paglingon niya sa may bintana, nandoon si Lola, nakatayo, tulala, nakatingin sa ulan. May sinasabi ito, pero mahina. Lumapit si Nico. Dahan-dahan. At doon niya narinig, "Amira, Amira," paulit-ulit, mahina, parang inaawit. "Lola?" tanong na niya. Hindi lumingon si Lola, pero nagsalita siya. "Narinig mo rin, no?" Hindi pa rin gumagalaw si Lola. Nakatingin pa rin sa labas ng bintana. "Pag maulan, bumabalik siya," sabi niya. Halos pabulong pa rin. "Bata pa lang ako, sinasabi na ng matatanda, may mga kaluluwang hindi umaalis. Lalo na kapag may naiwan silang hindi natutupad." Tahimik si Nico. Hindi niya alam kung anong tanong ang uunahin. "Hindi ba? Panaginip lang yon, Lola." Tumango si Lola pero mahina. Hindi buo. "Kung minsan, ganun nga. Pero kung paulit-ulit na, minsan hindi na yan panaginip." Tahimik si Lola.
Sa loob ng bahay, tanging tunog ng ulan lang ang maririnig. Tapos bigla siyang nagsalita. "Ang ganda ng pangalan niya, no? Ligaya." Napakunot ang noo ni Nico. "Akala ko po si Amira?" tanong niya. Ngumiti si Lola, pero may lungkot sa mata. "Amira ang sinasabi ng mga bata ngayon, pero dati, Ligaya ang tawag sa kanya." "Sino po siya talaga?" tanong ni Nico. Hindi agad sumagot si Lola, pero sa tono niya, alam mong may gustong kumawala. At hindi pa niya kayang sabihin lahat. Humugot ng malalim na buntong hininga si Lola. Parang binubuo niya ang lakas ng loob para ikwento ang hindi dapat inuungkat. "Noong panahong iyon, wala pang pangalan ng bata," sabi niya. "Pero pagkatapos ng nangyari, Ligaya ang itinawag nila. Kasi daw, para hindi raw matakot ang mga bata." Pero hindi naging masaya ang kwento niya. May isang gabi, umulan ng malakas, halos ganito rin. At may isang bagay siyang sinabi bago siya nawala. Tumigil si Lola saglit. Pagtingin ni Nico, nanginginig ang kamay nito. "Anong sinabi niya, Lola?" Tumingin si Lola kay Nico. Diretso. Walang ngiti. Sinabi niya, "Isinumpa niyo ako." Matagal bago muling nagsalita si Lola. Tiningnan niya si Nico pero hindi diretso, parang dumaan muna siya sa alaala. "Hindi siya taga rito," sabi ni Lola. "Bata pa lang siya, galing siya sa Maynila. Pinadala rito ng magulang para raw makalayo muna. Tahimik siya, hindi pala imik, pero may mga gabing umiiyak siya sa likod ng bahay. Wala namang gustong makinig noon, sabi nila, maarte lang, malayo sa syudad, nanibago. Pero ako, naririnig ko siya. Naririnig ko yung iyak, yung boses na paulit-ulit lang. Ayoko na po, ayoko na. Pero alam mo kung anong mali?" tanong ni Lola. Pinili kong huwag pansinin. Akala ko mawawala rin. Tahimik si Nico habang nakikinig kay Lola. Parang mabigat ang bawat salitang lumalabas sa matanda. Hindi dahil sa edad, kundi dahil sa bigat ng alaala. Tumayo si Nico. Lumapit sa bintana. Tumingin palabas. Pero may narinig siyang iba. Hindi ulan. Hindi hangin. Boses, bata. "Narinig mo rin ako noon." Napalingon si Nico. Wala si Lola sa tabi niya.
Pero hindi mo rin ako pinansin." Galing sa likod ng dingding. Mula sa lumang pader sa gilid ng sala. Tahimik ang bahay. Pero ang boses, parang nasa mismong tenga niya. Tahimik ulit si Lola. Pero sa pagkakataong ito, hindi na dahil sa pag-aalinlangan, kundi dahil sa pagsuko. May nangyari nung gabing yon. Nasa sala siya, basang-basa, nanginginig. Sabi niya, may sumusunod sa kanya. Hindi kami naniwala. Sabi namin, gawa-gawa lang para umuwi daw siya sa Maynila. Ayaw naming masangkot. Ayaw naming may masabing masama sa pamilya ng may-ari ng bahay. Kaya nung umiiyak siya, pinatulog lang namin sa may likod ng bahay. Umuulan, walang kumot, walang ilaw. At nung paggising namin, wala na siya. Lumabas si Nico sa likod ng bahay, dala ang ilaw mula sa cellphone niya. Walang kahit anong ilaw sa paligid. Ulan lang, lupa lang, hangin lang. Pero may isang bagay na hindi niya inaasahan. Isang manipis na damit, kulay puti, nakalatag sa lupa. Hindi gusot, hindi madungis, walang putik, parang bagong ligo. At kahit basang-basa ito, parang pinatong lang ng marahan. Gumalaw si Nico, lumapit sa damit. Inilawan niya ng mas malapitan at doon niya nakita may mga bakas ng paa. Manipis. Pababa. Papapalayo. Hindi kanya ang sukat. Hindi rin galing kay Lola. At sa putik, parang walang bigat. Paanong may lumakad dito? Pero parang hindi lumubog ang paa sa lupa. Napako ang tingin niya sa mga yapak, pero ang tahimik ay biglang naputol. Hindi dahil sa kulog, hindi dahil sa hangin, kundi dahil sa isang bagay na mas malapit pa. May bumulong. At masakit sa pakiramdam, kasi ang bulong nanggaling sa harapan niya. Pero walang tao sa harap niya. Hindi siya gumalaw, pero ang paligid niya parang gumalaw para sa kanya. May dumaan, hindi harapan, hindi likod. Sa gilid lang ng paningin. At alam nating lahat ang pinaka nakakatakot, yung hindi mo nakikita ng buo. May gumalaw sa gilid, pero wala naman siyang nakita. At doon niya napansin ang isang bintanang dapat ay sarado. Pero ngayon, nakaawang. At sa dilim sa loob nito, may batang nakasilip, hindi gumagalaw, Hindi umiilaw ang mata. Hindi rin nananakot. Pero parang alam niyang tinitingnan mo siya. Hindi siya kumurap. Hindi rin siya lumayo. At kahit madilim sa loob ng kwarto, ramdam ni Nico ang bigat ng titig ng batang iyon. Parang hindi mata ng bata. Parang mas matanda. Parang mas matagal nang nanonood. Gumalaw si Nico, bahagyang umatras. Pero ang bintana, hindi na muling umalpas sa paningin niya. Wala siyang narinig, wala siyang naramdaman, pero may kung anong humila sa dibdib niya. Parang hinawakan siya sa likod ng batok ng isang malamig na kamay. At ang tanong na ayaw lumabas sa bibig niya, bakit bukas ang bintana? Hindi dapat may tao sa kwartong iyon. Matagal nang walang gumagamit ng kwartong iyon mula noong may namatay. Ang bintanang yon, alam ni Nico, luma na, matigas isara at minsan nagkapako pa para hindi na magalaw. Pero kanina, nakaawang. At ang batang nakasilip, wala na. Tahimik ang loob ng bahay. Pero hindi tahimik ang loob niya. Alam niyang may nakita siya. At hindi na siya sigurado kung gusto pa niyang balikan. Hindi niya binuksan ang bintana. Hindi niya hinawakan ang pinto. Pero bakit ganon? Bakit parang naiwan sa hallway ang titig ng batang iyon? Yung tingin na hindi mo makakalimutan. Yung tingin na parang matanda. Pero mata ng bata. Ramdam niya pa rin. At ayaw niya na itong tingnan muli. Paglabas niya ng kwarto, tahimik pa rin ang buong bahay. Maagang umuulan, pero mahina lang. Yung tipong parang ayaw kang guluhin. Si Lola Mila nasa duyan, gising, gising na gising, pero hindi umiimik at ang TV naka-on na naman, walang channel. Puro static. Pero nanonood siya. Hindi pa rin nagsasalita si Lola Mila. Pero nang lumapit si Nico, doon niya napansin ang mga lumang litrato sa aparador. Isang pamilyar na mukha, isang batang babae, nakasuot ng puti. Tumingin siya sa mga mata ng bata sa larawan at parang tumingin siya sa salamin ng gabi kagabi. Pero teka, isa sa mga frame nakatalikod. Akala niya hindi na magsasalita si Lola Mila. Pero habang hawak niya pa ang litrato, narinig niya mahina, basag, mabagal.
Boses na parang galing sa ilalim ng maraming taon. "Huwag mong gisingin ang bata." Hindi na siya nakatingin kay Nico, pero nagsimula na siyang magsalita. Hindi dire-diretso, <laughs> pero malinaw ang bigat. "May bata dyan noon, anak ng kapatid ko. Iniwan sa akin saglit, tapos hindi na binalikan." Sabi ni Lola Mila, iniwan lang daw siya sandali. Saglit lang, may bibilin sa bayan, babalik din agad. Umuulan noon, sobrang lakas. Pero sabi nila, sanay na raw ang bata. Hindi siya aalis sa loob ng bahay. Ang hindi nila alam, bumigay ang sahig sa may likuran ng bahay. Hindi agad napansin. Hindi agad narinig. At nang bumalik sila, huli na. Walang bumaha. Walang dumating na masamang nilalang. Pero bumigay ang lumang kahoy sa likod ng bahay. Umuulan noon. Araw-araw. Mag-isa lang ang bata. Akala nila nasa loob pa rin siya. Pero nang bumalik sila, wala na siya sa kwarto. At ang nakita lang nila, yung laruan niya, basang-basa, sa ilalim ng bahay. Kaya siya nagpapakita hindi para manakot, kundi para may makaalala, para may makakita, kahit huli na. Hindi lahat ng multo ay galit. Yung iba, nalimot lang. At sa ganitong katahimikan, doon mo maririnig ang hindi sinasabi. Hindi multo ang pinakamabigat sa gabing yon, kundi alaala ng batang hindi na nakita, ng boses na hindi na narinig, ng kwentong hindi nasambit hanggang huli. Kaya tuwing uulan, baka hindi takot ang bumabalik, baka gunita. At kung may batang sumilip sa bintana, huwag kang matakot, makinig ka. Ako si Caloy. At yan ang kwento namin ngayong gabi, dito lang sa Ecka of Wonder. Kung gusto mo pa ng mga kwentong ganito, subscribe, follow, like, at share mo na to. Hanggang sa susunod. Magandang gabi.